Mga nagsasabi na napakalaki ng pera na nakuha ni tatay dahil dito. Ang total cash na nakuha ni tatay dito ay umabot din naman. Ang lahat na napunta kay tatay ay para sa kanya at para sa kanya lang. Ang
Matapos nga mapag-usapan at mag-trending ng husto sa social media, ngayong araw nga, April 6, inamin na nga ng may-ari ng Taragis na si Carl Kion na planado umano ang lahat sa kanilang pag-post ng April Fool's post nila. Kung matatandaan, nag-ugat nga ang kontrobersiya nang mag-post ang takoyaki shop na Taragis na may sumeryoso nga sa kanilang April Fool's post, at ang naturang post nga ay tungkol sa taong magpapatato ng logo nila sa noo at mananalo ng 100,000 ang taong mauunang magpadala ng picture ng kanilang tattoo. Isang lalaki umano ang sumeryoso sa kanilang post at agad na nagpatato sa kanyang noo. Bumuhos naman ang pinansyal na tulong sa lalaking nagpatato sa noo at marami nga ang mga nagnanais na makapaghatid ng pinansyal na tulong kay Tatay Ramil Albano. Marami nga rin mga netizens ang nagpahayag ng hangarin nilang makapagbigay ng pera, isang libreng iPhone at lifetime na libreng paggupit. Bagamat matinding pinagdebatehan sa social media kung scripted lamang ba ang lahat, ngunit wala naman ngang opisyal na pahayag ang may-ari ng Taragis ukol dito. Hanggang ngayon araw nga, inamin na nga ni Carl Kion na pinlano lamang nila ang lahat simula ng umpisa pa lamang. Nagpakita nga ito ng mga resibo ng screenshots na ang planong ito ay nung nakaraang taon pa pala, taong 2023. Kasabay nga nito, ay ipinakita nga rin niya ang screenshots ng kanilang conversation ni Tatay Ramil kung saan nga mababasa na willing itong magpatato ng noo. Sa video nga na in-upload ni Carl Kion sa kanilang social media na pinamagatang Taragis The Revelation, nagsalita nga rin si Tatay Ramil upang suportahan ang sinabi ni Carl Kion na scripted lamang nga ang lahat. Dito nga rin pinasalamatan niya ang mga nagbigay pa rin sa kanya ng tulong kahit na nga nalaman nila na scripted lamang ang lahat. Sa naturang video nga, pinabulaanan nga ni Carl Kion na nasa mahigit 1 milyon ang natanggap na pera ni Tatay Ramil dahil ang katotohanan daw ay umabot rin naman ng mahigit 200,000 pesos. Bagay na malaking ipinagpapasalamat nga ni Tatay Ramil. Sa nasabing video rin, nilinaw ni Carl na wala umano siyang kinuha ni singko sa lahat ng perang naitulong kay Tatay Ramil. At dahil nga sa pag-amin na scripted lamang ang lahat, kasalukuyan ngang umaani ng samot-saring reaksyon ng naturang video. May mga bumilib nga dahil sa taba ng utak umano ni Carl, ngunit hindi rin naman maiiwasan ang mga negatibong pahayag ukol dito. Ngunit kung kayo nga ang tatanungin, mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. Yan ang trending!